North Korea nagdiwang matapos ang matagumpay na pag-launch ng spy satellite sa gitna ng global concerns. Pinuri ni North Korean leader Kim Jong Un ang kanyang team ng mga scientist para sa matagumpay na pag-launch ng spy satellite noong ika-22 ng Nobyembre, tinawag itong "New Era of Space Power." Inilarawan niya ang mission na isang "full-fledged exercise in self-defense." Pina-take off ng North Korea ang isang rocket na pinaniniwalaang naglalaman ng spy satellite noong Martes. Si Supreme Leader Kim ay lumitaw sa isang reception para sa mga space scientist at technicians noong Thursday kasama ang kanyang asawang si Ri Sol Ju at anak na si Kim Ju Ae. Ayon sa state-run Korean Central News Agency, KCNA. Sinabi niya na ang lunsad ay nagtulak sa bansa patungo sa isang bagong kapanahunan ng kapangyarihan sa kalawakan, sabi ng KCNA. At idinagdag ni Mr. Kim na ang pag-aari ng reconnaissance satellite ay isang full-fledged exercise ng right to self-defense. Sinabi ni North Korea Premier Kim Tok-han na bibigyan ng satellite ang kanilang military ng kakayahan na tamaan ang buong mundo. Ang pagdevelop ng isang functioning spy satellite ay isang malaking bahagi ng 5 taon na military plan ng North Korea, at ang teknolohiya ay teoretikal na maaaring payagan ang Pyongyang na bantayan ang galaw ng US at South Korean troops at weapons sa Korean Peninsula, na nagbibigay daan upang mapansin ang paparating na mga banta. Ang matagumpay na satellite lift-off ay dumating matapos ang dalawang naunang launch attempts noong Mayo at Agosto, na nagtagumpay kumpara sa mga naunang failed attempts. Iniisip ng South Korea na maaaring may tulong mula sa Russia ang North Korea, lalo na't pagkatapos ng bihirang pagbisita ni Kim Jong Un sa Russia noong ika-14 ng Setyembre, kung saan inalok ni President Vladimir Putin ang tulong sa pagdevelop ng mga satellite. Matagumpay na naipasok sa orbit ang satellite, at ito ay nagdulot ng matinding pagsuway mula sa UN pati na rin sa iba't ibang bansa tulad ng US at Japan. Nagdulot din ito ng hidwaan sa South Korea, na nagsabi na naniniwala silang may tulong mula sa Russia ang North Korea.
Ang pag-aari ng isang spy satellite ay isang malaking bahagi ng military plan ng North Korea at nagdadala ito ng pangkalahatang pangangamba sa rehiyon at maging sa buong mundo. Sa pagtataas ng tensyon, ang mga diplomatikong pagsisikap ay nagiging mahalaga sa pag-address sa mga ambisyon ng North Korea at sa pagtiyak ng kapayapaan sa rehiyon. Ito'y itinuturing na paglabag sa 10 international sanctions na ipinataw sa mga ballistic missile program ng North Korea. Ang mga resolusyon ng United Nations, na may suporta mula sa Russia, ay nagbabawal ng anumang scientific and technical cooperation sa North Korea na maaaring gamitin para sa advanced weaponry, kabilang na ang ballistic missiles.
우리 정부의 일당은 대통령 정부를 따르지 않고 발사하는 15초 만에 53기 중석을
Bilang tugon sa satellite, kumuha ng hakbang ang South Korea na suspendihin ang ilang bahagi ng Comprehensive Military Agreement na nilagdaan noong 2018.
시간 Malligyong 적으로 발사됐습니다.
Ang kasunduang ito, na may layuning bawasan ang militar na tensyon sa Korean Peninsula at magtaguyod ng tiwala, ay ngayon ay kinakaharap ang hamon dahil ipinakita ng North Korea ang kawalan ng pagpapakita ng kanyang pagtupad dito. Binigyang diin ito ni Prime Minister Han Duck-soo sa isang extraordinary cabinet meeting sa Seoul. Samantalang ang China, pangunahing kaalyado ng North Korea, ay nanawagan na ang lahat ng mga partido ay magsanib puwersa upang mapanatili ang kapayapaan at katiyakan sa Korean Peninsula. Habang ang rehiyon ay nakakaranas ng mas mataas na tensyon, inihayag ng South Korea ang plano na ilunsad ang kanilang unang spy satellite sa orbit sa dulo ng buwan gamit ang SpaceX rocket. May mga nagsasabi na ang kamakailang lunsad ng North Korea ay maaaring isang hakbang na hangarin na ipakita ang kanilang kakayahan bago ang satellite launch ng South Korea. Ano kaya ang magiging epekto ng tagumpay na ito sa sitwasyon sa Korean Peninsula? Ano ang dapat gawin ng iba't ibang bansa para mapanatili ang kapayapaan? Ibahagi ang inyong opinyon at mag-comment. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.